Boyong, pwede ba kaming dumaan dyan sa may tulay? Ako yung bantay dito, kaya di ko kayo padadaanin. <laughs> Boyong, padaanin mo na kami, please! Bebe, bebe, bebe! Hindi kayo makakadaan! <laughs> Bebang! Prencess, bilisan mo! Pinapapunta tayo ni Iska sa bahay nila. Bakit daw? May handaan, birthday ng lola niya. Ay sige, may pagkain pala. Mabubusog na naman ako nito. <laughs> Tara na, bilis! Saan pala tayo dadaan? Sa may tulay, para mabilis tayong makarating. Let's go! Yahoo! Prencess, ayan na yung tulay. Wow! Yay! Malapit tayo sa bahay nila, Iska. Hoy, Bebang at Prencess, bawal kayong dumaan dito. Naku, Bebang, si Boyong nakaharang sa may tulay. Diyan lang kayo. Hindi kayo makakatawid dito. Makiusap na lang tayo sa kanya para makatawid tayo sa tulay. Ikaw na kaya magsabi, hindi yan nakikinig sa akin eh. Boyong, pwede ba kaming dumaan dyan sa may tulay? Hindi pwede. May kasalanan pa kayo sa akin. Hindi naman sa itong tulay, Boyong ah. Ako yung bantay dito, kaya di ko kayo padadaanin. <laughs> Anong gagawin namin para makadaan kami dyan? Sabihin mo na, Boyong, para makapunta na kami sa bahay nila Iska. Nagmamadali kami. What? O sige, dadaan lang kayo dito. Pero may tatlong kondisyon. Tatlo? Ang dami naman. Dapat isa lang. Ayaw nyo ba? Bahala kayo. Hindi ko kayo padadaanin. Sige na nga. Ano bang gusto mong gawin namin, Boyong? Una, bigyan niyo ko ng merienda. Yung masarap na masarap. Bebang, wala tayong pagkain. Paano ba yan? Huwag kang mag-alala, Prencess. May dala-dala akong chocolate dito. Oh, ay, ang sarap niyan. Pwede akin na lang. Hindi pwede. Kay Boyong to. Para makadaan tayo. Sige na nga. Bigay mo na kay Boyong. Boyong, ito ho. May pagkain kami dito. Ano yan? Chocolate to. Kunin mo na. Akin na ah. Wow! Yummy! Ano yung pangalawang kondisyon, Boyong? Dapat sumayaw kayo yung parang nagtitiktok. Oh, lagot! Hindi ako marunong sumayaw, Prencess. Sayawin natin yung paro-paro, G. Sige, ayun na lang. Alam kong sayawin yun. Ano? Sayaw na!
<laughs> Ang galing-galing nila magparo-paro, G. <laughs> Oh, ayan, Boyong. Tapos na kaming sumayaw. Ano naman yung pangatlo mong kondisyon? Ang huling kondisyon, dapat sagutin niyo tong bugtong-bugtong ko. Bugtong-bugtong, nakayuko ang prinsesa, hindi malaglag ang korona. Nakayuko yung reyna, hindi nalaglag yung korona. Ano kaya yun? Ang hirap naman ng bugtong ni Boyong. Magbigay ka naman ng clue, Boyong. Isa itong prutas. Green pag hilaw, yellow kapag hinog. May prutas bang may korona? Ano kaya yun? Di ko alam eh. Ano? Sagutin nyo na! Boyong, hindi namin alam yung sagot ng bugtong mo. Eh di hindi kayo makakadaan dito. Boyong, padaanin mo na kami. Please! Bebe, bebe, bebe! Hindi kayo makakadaan. <laughs> Hello guys! Magandang araw! Andito kami ngayon ni Prencess sa may tulay. Hindi kami makadaan. Si Boyong kasi hindi namin masagot yung bugtong niya. Bugtong-bugtong, nakayuko ang prinsesa, hindi malaglag ang korona. Kayo ba? Alam niyo yung sagot? May alam din ba kayong bugtong? Comment lang kayo para sagutin ko. Bebang, tara! May naisip ako. Umikot na lang tayo. Sige na guys, bye-bye na. <laughs> Antayin mo ako, Prencess. Bilisan mo.